Ako nga pala si Kurt Dylan Reed. Mayaman, gwapo, heartthrob, at syempre, matalino. Gaya nito.
Kurt Dylan Ree! What's this? Ano tong F na to? Huwag kang bastos, kinakausap kita. Ano tong F na to?
Ate, it's pasado.
Pinagloloko mo ba ako? Sa tingin mo ba hindi ako nag-aral?
Alam mo naman pala eh.
I'll tell this to Mom. Anika, right? Perfect. Maupo ka. Na-explain na sa'yo ng mother mo. So magiging tutor ka ni Kurt at ngayon ka na magsisimula. 10,000 a month. Ayaw mo? Okay, gagawin kong 20,000 a month. Opo, opo. At kapag napataas mo ang grades niya, dadagdagan ko pa yun. So nagkakaintindihan ba tayo? Okay. Meron pa akong meeting, so mauuna na ako sa'yo.
Aray! Ang sakit na, no? Hi! Ako yung kinuha ni Miss Lee bilang tutor mo. Alam mo ba yun? Hoy! Nakikinig ka ba?
Huwag mong sigawan!
Ako yung tutor mo.
Okay.
Aha. Oh,
Alam mo bang may gusto, alam mo bang may
bunot mo yan.
Para saan to?
gusto akong sabihin sa'yo?
Para sa'yo nga.
Magmula nung nakita ka'y naakit ako.
Parang totoo ah.
Simple lang na tulad mo ang
Suot mo nga!
Ikaw na lang.
pinapangarap ko, ang pangarap ko. Kaya sana'y maibigan mo ang awit kong ito para sa'yo.
Tangent na naman. <laughs>
Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang
Eh ano ngayon, tawa ka dyan. Eh wala kang nakuha sa quiz natin kanina.
Ayoko.
katulad mo, sana ay mapansin mo.
Oh, ito yung mga formula.
Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko.
Ito, example. 1 R plus
Simpleng tulad mo. La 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 la.
Nakikinig ka ba? Solve mo yan. Tingnan natin kung makuha mo.
Alam mo ba na lalo kang gumaganda, sinta? Sa simple na katulad mo ako'y nahulog na nga.
Pag-aaralan ko muna.
Lahat ay gagawin ko para mapag-ibig ka, sinta.
Dalian mo. May pupuntahan pa ako.
Kaya sana'y
Ay, anong oras na? Di pa siya dumadating. Nakakaasar.
Kurt, nakahanda ka na ba? Malilate na tayo sa flight natin.
Oo ate, wait lang.
Sige, bilisan mo. We're home! Bye na! Okay, open again. Ah! Kailangan na ng ayos ng dito natin.
Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Magmula nung nakita ka'y naakit ako. Simple lang na tulad mo ang pinapangarap ko, ang pangarap ko.
Oras na pala. Late na ako.
Kaya sana'y maibigan mo ang Ang awit kong ito para sa'yo, dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko, simpleng tulad mo. La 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 la. Alam mo ba na lalo